Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh and welcome po dito sa aking YouTube channel, ang Dyosa Pockoh. Ayan, mag-subscribe po kayo, i-like nyo, i-share, mag-comment po kayo sa aking vlog. At ang vlog ko po ngayon ay ituturo ko po sa inyo ang tamang pagkain ng santol. So bibigyan ko muna kayo ng trivia about sa santol. Alam nyo gaho na ang santol, ito po pala ay salitang Ingles na kung sa Tagalog ang santol po ay araw na mataas. Ha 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 ha! Nakakatawa! Ayan. So marami pong pwede tayong ilahok o gawing sausawan para sa santol. So pwede po tayong gumamit ng asin. Depende po sa kakayahan ninyo at sa trip po ninyo. Ayan, pwede rin po ang toyo. Ayan, pwede rin po itong sausawan. Pwede rin po ang suka. Ayan, pwede rin ang bagoong. Bagoong balayan. Ay, hindi pala oh, hindi pala rin bagoong. May bagoong tayo? Ano pala yung ano, Mang Tomas? Akala ko yung bagoong. So, hindi na natin ikakat dahil isama na natin sa nakakatawa. Hindi pala bagoong, Mang Tomas pala siya. Kamali na naman ako. Anyway, humahaba ang usapan. Isa po sa paraan para maging masarap po ang pagkain ng santol, pag binabalatan po siya, ayan, dapat po, ayan, ganito po ang pagbabalat. Ayan. Para po mas madaling ma-digest at magkaroon po ng magandang kinabukasan. Hindi ko siya na perfect. Hindi. Alam nyo dati, isang malaking hamon po sa mga kumakain ng santol, ang ma-perfect nyo yung balat niya. Ayan, mag-comment naman kayo kung na-perfect nyo yung balatan ang santol, yung hindi napuputol yung balat. Dahil isa pong malaking hamon sa buhay talaga natin mga Pilipino ang magbalat ng santol. Ayan, tulad niya, naputol na naman ang magbalat ng santol ng hindi napuputol. So, hindi ko siya na-perfect. So, hindi ko kaya yung challenge na yon. Mag-challenge kayo ha. Tapos, kailangan daw po ginagarni. Yeah. Tapos, pag garni mo, duguan ang iyong kamay. Ayan. Para daw po, mas makamit natin yung mga pangarap natin sa buhay kapag Ho! Ay, mamaya, tay! Kaya, may mga natawag pa. Alam na kayo nagbibideo. Yan, gagarni-garnihin daw. Ayan. So, pag may time kayo, kung gusto nyo, ganyan, para malinis pag kumain kayo ng santol. O, so, ang napili kong sausawan is asin at lalagyan ko ng sili. Ayan. Alam nyo, nang bata ako, lumunok ako ng garne. Nilulunok ko ang buto. Comment nyo rin ako kung nilulunok nyo ang buto. Ngayon ako'y nabulunan. Dahil ang tawag namin sa santol na yun ay yung Bangkok. Sobrang laki ng buto. Ayun, muntik na akong mamatay talaga. Kaya ngayon, hindi ko na nilulunok ang buto. Ayan. So kapag naman tinatamad kayo, ang isang way ng pagkain ng santol ay huwag balatan. Para mas madali, kagatin nyo na lang. Ayan. Tapos kain nyo isaw-saw.
Sarap. Tikman naman natin yung binalatan sa kutsilyo. Alam niyo talaga, hindi ko nararamdaman yung sarap pag hindi ko nilulunok. Nung bata ko, nilulunok ko ang buto. Pero may malaki na ako. Iba na yung nilulunok ko. Tingnan natin. Actually, wala naman pinagkaiba. Ayan, babay na po dahil naputol po ang aking videos. Sana po may natutunan po kayo at may apply nyo yan sa pang-araw-araw po ninyong pamumuhay. Bye!